Hello guys! Good morning! Welcome to my channel! For today's video, i-share ko sa inyo yung mga pagkain na niluluto ko kay baby tuwing lunch and dinner. Nakagawa ako ng video guys dahil gusto ko i-share sa inyo yung mga pagkain na inihahanda ko sa aking alaga. Siya po ay isang taong gulang pa lamang pero ganito na karami yung piniprepare kong pagkain para sa kanya. Yun lang po yung utos ng amo ko. So, kailangan ko siyang sundin kahit parang naaawa ka na sa alaga mo na sobrang dami niyang kinakain. Kaya panoorin niyo to guys para meron kayong idea kung ano yung mga pagkain na inihahanda namin sa mga alaga namin dito sa Hong Kong. Okay? Kung bago ka lang sa channel ko, paki-subscribe po para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko. Panoorin niyo to guys.
Yan, ito yung lunch ni baby. Broccoli, pasta, cheese, tomato, and shrimp. Dinner ni baby. Choy sum, pork, steamed egg, pumpkin, rice with pork floss. Beef, broccoli, ladyfinger, tomato, rice, pork floss. Ito yung lunch ni baby. Rice, broccoli, chicken with tomato. So, kaya niya tong ubusin guys. Broccoli, pork, then rice with corn and carrots. Yan. Chicken, vegetable, rice with sweet potato for baby's dinner tonight. Lunch ni baby, broccoli, salmon, tomato, rice with white stick. Dinner ni baby, chicken, okra, choy sum, pumpkin, rice, and pork floss. Oh, you eat. Okay, oh. Eat your dinner. <laughs> Tastes good, baby.
Lunch ni baby. Salmon, tomato, vegetable, and rice. Tastes good, tastes good. You eat now, you eat now. Eating time. Salmon, vegetable, broccoli, rice, green melon, and tomato. Ready to eat. Lunch ni baby, broccoli, pork, vegetable, shrimp. Ayan, meron siyang sushi, vegetable, salmon, and tomato, and rice. Eating time! Eating time na, baby. Ito yung lunch ni baby. Pasta, tomato, pork, vegetable, and lady finger. Lady finger is okra.
海皮，做半散。
So, ayan, nakita nyo na guys kung ano yung mga pagkain na niluluto ko para sa alaga kong isang taong gulang. Kapag meron kayong alaga na mga baby dito sa Hong Kong, asahan nyo po na magiging busy yung schedule nyo, lalo na sa pag-prepare ng kanilang mga pagkain. Kung ano lang yung sabihin ng employer nyo na dapat nyong ipakain sa kanya, yun lang po yung dapat nyong i-prepare. Kung hindi kayo marunong magluto, kailangan nyong pag-aralan yan bago kayo pumunta dito sa Hong Kong dahil kagaya ko na meron akong alagang bata, kami lang dalawa sa bahay, kaya kailangan kong matutunan yung preparation ng kanyang food. And kung ikaw ay nagpaplano na mag-apply dito sa Hong Kong, so kailangan may alam kayo kung papaano magluto. Kung marunong kayo sa Pilipinas magluto, asahan nyo pagdating nyo dito, syempre marunong din kayo magluto. Pero huwag kayo mag-alala dahil tuturuan naman po kayo ng employer nyo sa pamamaraan ng kung papaano lutuin yung pagkain ng magiging alaga nyo. More on steam-steam lang yan guys. And bihira sila sa mga gisa-gisa. At yung rice nila, kailangan mong lutuin na medyo malambot pero wag lugaw. From 6 months to 1 year old, konggi-konggi pa lang si baby. And then pagpatak niya ng mga isang taon, parang siya na yung umayaw sa lugaw. Gusto niya naman maiba yung taste niya. Kaya ito na yung mga food na niluluto ko para sa kanya. Okay? So, ayan na guys. Nakita nyo na yung mga pagkain na hinahanda ko kay baby. Favorite niya yung broccoli dyan. Kaya hindi yan nawawala sa kanyang pagkain. Okay? So, sana may natutunan kayo at may nakuha kayong idea sa mga pagkain na niluluto ko sa aking mga alaga para kung kayo first timer at nagpaplano kayong mag-apply dito sa Hong Kong, meron na kayong mga idea kung ano yung mga pwede nyong ipakain sa inyong mga alaga. Okay, thank you so much for watching. Please like and support my YouTube channel para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload ko. Thank you. Bye-bye!